Sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin ang kuryente. Opo, lalo na po itong inaprubahan po ng Energy Regulatory Commission na 28 billion pesos para po ma-recover ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa mga consumer. Yung simula Agosto, yan po yung cost recovery ika na tinatawag po ng ERC. Nasa kabilang linya po natin ang naturang ahensya sa katauhan po ng kanilang pong chairperson na si Attorney Monalisa Dimalanta ng ERC. Magandang tanghali po, Attorney Dimalanta. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang tanghali po, Sir Drew. Magandang tanghali sa lahat ng kasama po natin ngayong hapon.
Opo. Salamat po sa pagpapaunlak, ma'am. Ito pong 28.29 billion pesos, tama ho ba? Magsisimula na itong singilin, ika, ng NGCP. Starting August po ba ito? First day of August po ba ito, Attorney?
Sa billings po na matatanggap natin ng August, yun po yung estimate namin na maipapatupad na to ni NGCP. Kasi po, kung tutuusin, dapat po, siguro po by now, hindi pa natin nakukuha yung mga bill natin for June na lumalabas ng July, pero hindi na po kayang habulin yon.
Compute, opo. Mm-hmm.
So ini-expect po natin na yung sa August po na bills na matatanggap natin, doon na po lalabas yung additional amount, yan pong sa recovery.
Mm-hmm.
At saka po, siguro po hindi napapansin masyado, bukod po dun sa under recovery, tinaasan po yung basic rate ni NGCP. So hindi lang po yung 28.29 na translates to around 4 centavos.
Mm-hmm. Opo.
Meron pa pong increase ng basic transmission na mga around 6 centavos. So mga 10 centavos po yung, baka po kasi magkagulatan na bakit parang mas mataas.
Mm.
10 centavos po yung total na increase.
10 centavos ang increase.
Opo.
Okay.
Opo.
Opo, ito ay nationwide ito, Attorney.
Opo, kasi po ang sakop po ng NGCP, hindi katulad ng mga Meralco or electric cooperatives natin na limited lang yung area.
Yes, opo. Mm.
Ito po buong Pilipinas, except po yung mga nasa isla, yung hindi nakakonect po sa grid.
Sa grid. Opo.
Opo.
Eh, nung Martes pala, no, nagpasabi na ang Meralco na merong aasahan ba itong July, ngayong July. So hindi pa ito 'yon. Wala pa doon.
Iba pa po yun.
Wala pa.
Opo, iba pa po ito. Ito pong inaprubahan ng komisyon by majority vote, ang tatamaan po nito transmission charges.
Transmission charges.
Hindi, iba pa po yung sa NG, ay sa Meralco po.
Meralco.
Opo.
So mukhang pagsapit ng August, meron pa rin. <laughs> So doble-doble. Pero
Tingnan po natin. Di pa po namin alam yung sa Meralco.
yung sa computation pa pala, attorney, no?
Di pa po namin nakita. Mm-hmm.
Kailangan din malaman ho ng mga consumer. Pero linawin po natin, attorney, 7 taon ho ba ito? Wala ho bang post doon sa loob ng 7 taon na yon?
Wala pong, sorry po, walang.
Wala pong post, hindi, wala ho ba tayong, let's say, bigyan ho natin ng kaunting pahinga ang ating mga consumer kasi kung 7 taon ito, baka kahit sabihin natin hindi maramdam.
Okay. Opo. Opo, mahaba po, no?
Opo, go ahead po.
Opo. Actually po, ito pong desisyon na spread ng 7 taon yung kokolektahin 28 billion. Decision po ng majority. Medyo ano po ako kasi po nasa minority po ako, nasa dissenting po ako. Kami po wala dapat na ganito. Pero ang nadesisyonan po ng majority ay payagan yung under recovery, pero para maibsan po yung effect, in-spread po ng 7 taon. Yun po yung, kasi po kung mas maikli po ito, ay mas malaki pa sa 3 centavos yung recovery, yung under recovery na hinahabol. Ganun po yung mangyayari. So sila po yung nagdesisyon, yung mayorya yung nagdesisyon na habaan na lang po yung period para po ma-manage yung impact sa consumers.
So 7 taon pa ang lalakarin <laughs> nito, attorney. At
Opo.
saan ho ba ito ika nag-ugat? Ito ho yung mga ilan taon ng natenga ito, di ho ba?
Tama po, tama po. Kasi po, 7 taon din pong walang reset yung charges ng NGCP. 7 taon po na dapat po noong 2016 pa, nag-reset na ang Energy Regulatory Commission. Hindi naman po nagawa. Sinimulan lang po namin nung pumasok po ako noong 2022, August 2022, sinimulan po namin yon. Kaya po, 7 taon pong walang reset.
Opo.
Ang ginawa nila, binangga din nila yung recovery dun sa 7 taon na walang <laughs> reset.
Opo. Pero, oo, attorney, pasintabi, pero isa po kayo doon sa mga, tama ho ba? Isa ho kayo sa mga tumutol doon sa decision?
Tama po. Kasi po, dalawa po kaming tumutol, tatlo po yung majority po ng komisyon.
Opo. Sa anong kadahilanan po, attorney?
Sa pinanggagalingan po namin dalawa nung isang commissioner na nag-retire na po today lang, si Commissioner Maceda, hindi po kasi natapos yung mga project. So para sa amin po, kung hindi pa tapos yung project, hindi mo pa dapat ipasingil sa consumers kasi po hindi pa nagagamit ng consumers. So sa amin po, ang pwede mo lang ipasok dun sa tinatawag nating regulatory asset base, kung saan nanggagaling, nagmumula yung kinocompute kung magkano yung i-charge sa consumers, yun lang napapakinabangan na. So sa ano nga po, sa botohan, talo po kami, kahit hindi pa po tapos yung ibang project, napayagan na pong isama dun sa asset base.
Po, so, Attorney, 10 centavos per kilowatt hour po ang ipatutupad sa loob ng 7 taon. Yun hindi matanggap ng mga <laughs> consumer.
Ay, actually po, sorry po, i-distinguish natin.
So, go ahead po.
Yun pong 3 centavos, yun po yung sa loob ng 7 taon.
Sige po.
Yun pong, ay yung 4, almost 4 centavos, 0.038 po kasi.
Okay.
Yung 6 centavos po na increase ng basic rate, mananatili po yun, apo, mananatili po yun hanggang makapag-reset ulit yung komisyon.
Ang hirap mag-compute, ha? Mhm. Mhm. Mhm.
So hopefully po, <laughs> makapag-reset agad ulit, magkaroon ng adjustment.
Kailan kaya?
Ang tanong po doon, reset pataas or pababa po ba yan? Kasi baka mamaya mag-reset, baka tumaas ulit katulad nitong nakakatapos lang namin na reset.
Ah, yun. Mhm.
But yun po, magkaiba po time frame yon.
Mhm.
Yung 7 years po, nakakabit lang po yun sa under recovery na around 4 centavos.
Alright. So, malinaw, attorney. Hopefully ay inihingi rin namin ang panig ng NGCP para po mabigyang katwiran at linaw din po ito, no?
Apo.
So, itong 7 taon, may rate reset pa.
Apo.
Kailan kaya yon yung <laughs> rate reset?
Actually po, ang schedule po ng komisyon, kasi po nakafile na po yun yung susunod na reset ng NGCP.
Opo. Mhm. Mhm.
Pinagsabay na nga po namin yon dun sa lumipas na panahon at dun sa current.
Mhm.
Dapat po ngayong within the year ay matapos din yung fifth regulatory reset ng NGCP.
Wala na humang kasunod yan?
Meron pa po, may 6 pa po.
Ah, meron pa.
<laughs> Malapit na po tayo doon. <laughs> Opo.
So, this year din yan, yung kasunod?
Opo. Ah, hindi pa naman po.
Hindi naman, hindi naman.
Parang 2027 po yata yung 6. Apo.
Ah, okay. So, 28 billion. Pero, naku, baka meron pa ho kayong mga karagdagan pang gustong linawin, Attorney Dimalanta, at baka may mga panawagan din po kayo sa mga consumer. At yan na nga, nagpatiuna na po ang Meralco, though ito'y wala namang kaugnayan doon sa 28 billion pesos. Baka other concerns, other issues pa, Attorney Dimalanta?
Apo. Siguro po sa ngayon po yun na muna. Ang siguro pong magandang, ang positive po na news ay yung sa generation charges naman po natin, patuloy po yung pagbaba ng merkado ng WESM.
Mm-hmm.
So pag po tiningnan natin yung bill, di ba po maraming components yon, generation, transmission, distribution, ganyan.
WSM. Mm-hmm.
Yung generation po, patuloy naman po ang pagbaba. So inaasahan po namin somehow, kahit may mga increases sa transmission, magneneto po yon dahil bumababa yung generation charges natin.
Opo.
Kasi po dumadami yung mga supply, dumadami ang mga planta natin. So nakakatulong po yon.
At opo. At syempre, di ho ba kapag ganito hong panahon, medyo mababa ho ang demand, tama ho ba?
Tama po. Kasi po medyo malamig, hindi na kailangan mag-aircon ng 24 hours, ganyan po.
Opo.
So nakakatulong po 'yon.
So possible hindi gaanong maramdaman ito ang recovery ng NGCP, Attorney?
Sana po. <laughs> Yan po yung inaasahan natin. Until mag-summer months po, kasi yun naman palagi yung challenge po natin sa summer months. But patuloy na lang pong magbabantay talaga po ang ERC para po yung tamang charges lang po ang pinapasa sa consumers.
Opo.
Opo.
Po, last na lang pala, Attorney. So, meron hong mga, tama ho ba, ilan ho ang nag-retire o magre-retire?
Opo, today po, last day ng aming dalawang commissioners, si Commissioner Lumbatan at Commissioner Maceda.
So meron na ho ba silang mga posibleng kapalit?
Ay, nasa Malacanang po yun.
Malacanang pa rin, opo.
<laughs> Opo, hindi po ako yung ano doon.
So, abangan ho natin, ha, Attorney. Marami pong salamat sa inyo pong oras at magandang hapon po muli sa inyo. Ingat po kayo, Attorney.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Thank you.
More power sa Energy Regulatory Commission o ERC ang inyo po napakinggan.
Salamat po.
Salamat po. Yan, si Attorney Monalisa Dimalanta, ang chairperson po ng ERC.